Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Atian. Hello, happy birthday. Happy birthday, Atian. Ah, uh, Ate Ann, akong wish is uh, sana always good health and stay happy. Stay smile! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ate Anna May! Wish na ako sa imo nga more, more birthday to come and more, more blessings to come. O kung at ang kasagino, o good health always. Thank you sa iyong pagkabutan ako and happy, happy birthday. Happy birthday, Ate Anumi. Hmm, wish na ako na unta taatag ang pagkabutan sa iyong pinabuhi. Sige na mo, ay mo sa mga pangawas. pamilya, na para mi sana ila mo para mi sa na ni mo sa combination sa bedroom kay ni okay mula ko tayo. yapo ha mula na birthday happy happy birthday al ang akos para ni sa ilong birthday itong so, ka ni Lord o At pang mga birthday na mabot sa inyo life and good health and again happy happy birthday to my dearest Igso na May happy happy 44th birthday and I hope um nung na pa'y katuigan nga mabot sa imong kinabuhi? Daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi. Diyan tawad nga layo ta sa itong pamilya, nga mag-birthday ka, nga naka sa layo. Pero okay lang, ang importante na naninkamot ta sa tungod sa itong pamilya, tungod nila sa itong mga anak. Enjoy your day, bisag naghantag trabaho. Ana lang, inana lang dyan kinabuhi. Ayan. -tab. Daghan mong salamat nga naka-permi. Mag-chat ko sa inyo. Sorry sa tanan, sa lahat-lahat, sa, sa akong nabuhat ni mo. Oh, nangay na sorry. Na, mo na akong Again, happy, happy birthday to you. My dearest, Igso Anami. Happy Maraming maraming thank you sa so, tanan na nag sa ako, ano, sa akong mga kauman sa accommodation. Sana walang magbago sa ating lahat. Patuloy lang tayo sa buhay. And once again, Thank you so much. I miss you all. At syempre, maraming maraming salamat din sa aking lahat ng mga YT friends. Thank you so much, guys, for always supporting my YouTube channel. Maraming salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa na ma-mention kasi medyo marami-rami kayo. Kaya ako yung nagpapasalamat o pusong nagpasalamat palagi nandyan kayo sa akin. Maraming thank you again and God bless us all. Bye!